Noong isang araw ako pa ito gustong reaksyonan, pero ito yung issue na nag-viral tungkol dyan sa isang graduation sa Antique kung saan pinaghubad ng principal ang mga estudyante right in the middle of the graduation program ng kanilang mga toga. Sino sa tingin natin ang may pagkukulang dito, ang may kasalanan? Ako honestly, honest opinion ko to, walang ibang dapat sisihin dyan kundi yung principal. Principal, it's a failure in leadership. Kapalpakan yan sa pagiging leader niya ng eskwelahan na yan. Ang graduation, hindi naman ito pinaplano ngayong umaga, magrerenta ng toga ngayong tanghali, graduation na sa hapon. It is planned weeks in advance. Kung nilinaw mo sa mga teachers mo na dapat hindi nakatoga yung mga estudyante at hindi ka sinunod, problema mo din yan. Bakit hindi ka sinusunod ng mga tao na dapat sumusunod sa policy mo? Kung hindi mo naman sinabi na kailangan na hindi na nakatoga, eh bakit nangyari na nangongolekta ang mga teacher mo, may in charge, sinukatan ng mga estudyante para kunin ang mga size ng toga nila, naghanap sila ng marerentahan na toga para maisuot sa graduation, bakit hindi mo yan alam?
Wow!
Bakit hindi mo alam ang nangyayari sa mga teachers mo at sa eskwelahan na pinamamahalaan mo na isa sa mga pinaka-main responsibilities mo? Bakit hindi mo alam? Nasaan ka? Natutulog ka ba sa pansitan at hindi mo alam ang nangyayari sa loob ng iyong eskwelahan? Pangalawa, kung nung araw mo lang na ng graduation nakita na magsusuot pala ng toga mga estudyante, pwedeng ang ginawa mo na lang, palagpasin mo na lang. Total, hindi naman ikaw nagbayad niyan. Hindi naman ikaw nagrente. Wala gusto ng karamihan ng mga estudyante at magulang na magsuot ng toga. Yun lang isang malaking problema mo na hindi mo alam eh. Bakit hindi mo na lang ginawa? Kung gusto mo talaga na hindi magsuot ng toga, binulungan mo yung mga advisors ng mga teachers na yan. Sabihin, oy, sabihin niyo sa mga estudyante niyo, tanggalin yung toga.
Wow!
Huwag sila magsuot ng toga. Pwede mong gawin yan. Susundin ka ng mga teachers mo at walang gulo na mangyayari. Bakit hinintay mo pa na mag-umpisa yung program, hinawakan mo yung mic, saka mo in-announce na hubarin ang kanilang mga toga? Hindi ba napakalinaw na power tripping ang ginawa mo na yan para ipakita sa mga magulang, guest speaker, mga imbitadong bisita, mga estudyante, na ikaw ay makapangyarihan bilang principal? Power trip yan. Wala nang iba. Isa pa, nasaan ka
What?
na hindi mo na monitor yung mga tinuturo ng mga teachers mo sa mga estudyante?
Bakit? Parang walang natututunan na magandang values ang mga estudyante mo galing sa mga teachers mo. Dahil nung pinaghubad mo ng toga, pinagmumura ka ng mga estudyante, walang galang na pinagmumura ka ng napakalalakas.
Wow!
Kung yung mga bata na yan natuto ng good manners and right conduct at tamang value sa kanilang mga teacher, hindi nila yung gagawin. So nasaan ka na hindi mo na monitor ang itinuturo ng mga teachers mo sa mga estudyante nyo dyan sa eskwelahan na yan? Yan ang dapat mong sagutin bilang principal.